Ayan, mga idol. Good morning muli. Muli ako nagbabalik upang muli tayong magkwentuhan sa maikling sandali. At balikan lang natin yung mga nakaraang kwentuhan natin tungkol sa paranormal system. Nabanggit ko doon sa una nating video na ang mga espiritu o anumang uri ay wala itong kakayahan na makagawa ng masama at mabuti sa kanino man. At nabanggit ko rin na huwag niyong katakutan yung mga sinasabi nilang multo sa anumang lugar na inyong pinupuntahan kung ito'y magpapakita. Dahil nga, imahen lang yan ng mga namatay na inanyuhan ng masamang espiritu. Ngayon, may binanggit ako doon tungkol sa mga elemento. Nagkamali nga lang ako ng unang banggit. Ang sabi ko, espiritu. Ang sabi ko, ang katakutan nyo, espiritu. Pero mali lang ang pagkakatukoy ko. Ang tinutukoy ko doon na dapat nyong katakutan, huwag yung mga masamang espiritu, kundi ang mga elemento. Dahil mga idol, ang mga elemento, nabanggit ko na rin yan, meron niyang likas na anyo, may likas na lakas at kakayahan upang makapaminsala. Di ba tama? Kaya kapag ang inyong na-encounter sa anumang abandonadong gusali o abandonadong bahay at ano pa mang lugar, ang ingatan nyo dyan yung mga elemento. Dahil yan, pag yan ay nabulabog nyo sa kanilang pananahimik at nagambala nyo, totoong may peligro. Kasi, kukwento ko sa inyo, naikwento ko na ito minsan, saan man lugar, mataong lugar man yan o abandonadong lugar, ang mga elemento nariyan. Nakikihalubilo yan sa ating mga tao. Dahil yan may mga sariling mundo na pinanggalingan. Napadpad lang yan dito sa atin dahil nga meron silang tinatawag na lagusan.
Oo, yung mga elemento na yan, tulad ng mga engkanto, mga kapre, etc., kung ano-ano mga kauri nito, mga laman lupa, yan, mga kung ano-ano mga duwende na yan, yan, may sariling mundo yan. Hindi yan kauri ng dyablo. Dahil ang dyablo, pagdating ng araw ng kapuotan ng Diyos, kasama yan na ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Pero yung mga elemento na yan, kasama yan sa mga pasusukuin sa paa ng ating Panginoong Hesukristo pagdating ng takdang panahon. Pero ang dyablo, hindi yan papasukuin. Nakataan na yan eh. At yung kanyang mga alipores. Kaya yung mga elemento, anumang kauri niyan, hindi yan alagad ng dyablo. At yan ang hindi alam ng marami. Ang akala nila, yung mga elemento, etc., kung ano-ano mga maligno niyan ay kauri ng dyablo. Hindi. Iba yan. Although, may kapangyarihan din ang mga yan ng higit sa ating mga tao. Kaya yan, nagagawa niyan ang mga gusto nilang gawin upang makapaminsala sa ating mga tao. Sa totoo niyan, yung mga masamang espiritu nga, kung hindi papakilusin ng dyablo yan, at walang papasukan tao yan na kagaya natin, hindi yan makakapaminsala. Dahil yan, ang magagawa lang yan, anyuhan yung mga imahe ng mga namatay. Nabanggit ko na yan eh. Pero yan, hindi makakagawa ng ano yan. At yan, walang masyadong lakas, sumanib man sa kaninong tao. Dahil yan, walang sariling enerhiya. Nanghihiram lang yan ng enerhiya ng taong sasaniban niya. Maliban na, pag sumanib siya doon sa tao, bigyan ng kapangyarihan ng dyablo, yon. Pero kung pasasanibin lang yon para manakot, wala. Hindi kagaya ng elemento. Ang mga elemento kapag sumanib sa tao, doble lakas. 10 tao, hindi kayang pigilin yan pag talagang mamumwersa. Malakas yan eh. Dahil yan, may sariling kakayahan. Oo. At yung mga ginagamit ng aparato ng kung sino-sino mga ghost hunter, ghost explorer, yan ang nasasagap, hindi yung element o hindi yung mga kaluluwa o espiritong ligaw, hindi nasasagap ng mga aparato yon. Kasi nga wala ang kakayahan yun eh, walang likas na ano yun eh. Parang hangin lang yan eh. O hindi kagaya ng elemento, may likas na anyo, may likas na kakayahan. Kaya lang, kahit hindi mo siya nakikita, ay meron siyang physical na kaanyuhan. Kaya pag gusto magpakita, magpapakita. Kung ayaw, wala kang magagawa dahil nga may kapangyarihan sila.
O, di ba? Yun ang napag-uusapan lang natin. Binabalikan lang natin yung nakaraan, parang dinudugtungan lang natin. Kaya patuloy tayong nag-a-advise doon sa ating mga kapwa content creator, lalo sa larangan ng mga Ghost Explorer at Ghost Hunter. Marami tayong mga idol dyan na bihasa sa larangan ng Ghost Explorer. Pero, ang hindi nila alam, yung nga, tumatawag sila ng mga kung ano-ano mga kaluluwa, mga espiritong ligaw di umano, na nakukulong doon sa mga abandonadong bahay o gusali na gusto nilang palayain. Marami tayong nakikitang ganyan mga paranormal system na gumagawa niyan. Oo, pero ang hindi nila alam, walang saysay yun kasi manawagan man sila ng manawagan, hindi naman nila kayang tawagin yung espiritu nung namatay. Bakit? Kinuha na ng Diyos yun eh. Papayagan ba ng Diyos na ikaw lang na ordinaryong tao, tatawagin mo yung espiritu nun? Oh, hihigit ka pa ba sa kapangyarihan ng Diyos? Ang matatawag mo dyan, masamang espiritu. Pwede yon, matatawag mo yon. At kung ipagkakaloob ng dyablo sa'yo na pakilusin yon, pasukan yung isa sa mga kasama nyo, may peligro. Ah, di ba? Bakit? Eh, ginambala mo eh. Tinawagan mo eh. Kaya mga idol, yung mga nananawagan tungkol sa ganyan, ingat kayo. Hanggat maaari, huwag nyo nang gagawin yan kasi tinatawagan mo dyan, dyablo, hindi naman kung sino eh. Oh. At yung mga elemento, pag nakipaglaro sa inyo, nananawagan kayo, <laughs> yun ang sasagot. At baka magpakita ng personal sa inyo yun, eh, mataranta kayo. Ah, di ba? Yung mga sinasabi niyong multo, yung mga kaluluwang ligaw, hindi yan totoo. Oh, walang kaluluwang ligaw. Walang espiritong naliligaw. Masamang espiritu meron. Saan man dako. Pero yung mga espiritong ligaw, mga kaluluwang ligaw, wala yan. Hindi totoo yan. Yan nga, nabanggit ko na, pag ang tao namatay, pati ang kanyang kaluluwa kasamang namamatay ng kanyang katawang physical. Ah, di ba? Kaya pag binawi ng Diyos ang espiritu ng isang tao, anong silbi ng kanyang katawan? Di ba wala? Todas. Tigok. Ngayon, yung kaluluwa, ano mangyayari? Pag namatay yung katawan na physical, makakapagsalita pa ba? <laughs> Eh, siyempre, hindi na. Oh, makakausap mo pa ba yun? Kasi nga, yung kanyang kaluluwa kasamang namatay eh. Kaya nakakapagsalita ang tao, nakakapag-isip, nakakagawa ng kung ano-ano dahil doon sa kanyang kaluluwa. Oo. Na yung kaluluwa na yon, isinangkap ng Diyos yon para nga magkaroon ng puso't kaisipan ang tao. Damdamin, may pakiramdam. Oh. Kita mo, pag namatay ang isang tao, kahit palu-paluin mo yan, wala nang nararamdaman yan. Wala nang naiisip yan. Bakit? Kasama nung kanyang katawang laman o pisikal yung kanyang kaluluwa na namatay. O ngayon, kung papasukan ng masamang espiritu yung namatay, makakagalaw? Makakagalaw. Lalo't hindi pa naililibing. Yun ang nakakatakot doon. <laughs> O, di ba? Bakit? Eh, ibang espiritu na yun nasa katawan nun eh. O, yung kaluluwa, makakagalaw pa ba? Makakapagsalita? Makakapagsalita. Kasi kasamang mabubuhay ng kanyang katawan, yung kanyang kaluluwa. Ah, di ba? Pero kung matagal nang namatay, tatawagin mo yung kaluluwa at espiritu, malabo na yon. Lalo't nailibing na. Oh. Ang nakakatakot dyan, nakaburol pa, mananawagan ka, eh pag pinasukan ng dyablo yon, espiritu ng dyablo, babangon yun, hindi? Babangon. <laughs> At pag bumangon yon, anong gagawin nun? Siyempre, kung ano-ano ng dyablo, yun ang gagawin nun. O, di ba? Pero kung yan eh, namatay na at nailibing na, nakalipas ng panahon, hindi na, wala na yun. Kaya sabi nga, hindi makagagawa ng mabuti, hindi makagagawa ng masama eh. O, di ba? Pero kung nakaburol pa, may peligro. Oo, kahit yan, inabalsa mo na, kayang buhayin ng dyablo yan eh. Pamamagitan ng kanyang espiritu. Lalagyan niya ng espiritu niya yan. Oo. Pag pinapasok ng dyablo yung masamang espiritu dyan, gagalaw ba yan o hindi? Gagalaw. <laughs> Magkakabuhay eh. Makakausap, makakausap. Ah, di ba? At ang delikado dyan, mamiminsala na yan. Ah, dahil kasi yan ang layunin ng dyablo, maghasik ng lagim eh. Oh, di ba? Ganon, mga idol. Kaya nga, ang tao pag namatay, ang sabi, hahantong sa libingan. Kailan siya ulit muling bubuhayin? Sa takdang panahon. Bubuhayin siya ng Diyos. Paano yung katawang laman? Naagnas na. Kakaroon ng panibagong katawan yon. O, sabi nga, babaguhin ang lahat.
Pero yung ginagawa ng ating kapwa idol na mga Ghost Explorer, sana wag nilang ay isipin na binabash ko sila o kinokontra ko sila. Hindi po. Sinasabi ko lang sa inyo yung katotohanan. Oo. Kasi sa totoo lang, kinagisnan natin yung ganong maling paniniwala. Ah, di ba? Kinagisnan natin na pag ang tao namatay, eh muling nagbabalik. Yung nga, sabi nga, nagmumulto. Lalo yung hindi maganda pagkamatay, humihingi daw ng katarungan. Ah, di ba? Pero ano man ang uri ng pagkamatay ng isang tao, Diyos na ang may kaloob nun. Pamamaraan niya yon para bawiin yung espiritong ipinagkaloob doon sa tao. O, di ba? Lalo kung yung tao na yan, sukdulan ng kasamaan, dapat nang wakasan. O. Kaya may mga namamatay ng kalagim-lagim dahil doon sa ganung sistema. Ayan, sana mga idol, eh, napapanood yung video to, unti-unti naunawaan nyo yung sinasabi ko. Hindi ko kayo binabash, hindi ko kayo kinukontra doon sa mga gusto nyong gawin. Oo. Yung akin lang, nagbibigay lang ako ng konting idea sa inyo. Para wag naman kayong humantong doon sa ikapapahamak. Kasi, kagaya nung nananawagan, nagre-ritual, kapag ang dyablo nakihalo doon sa ginagawa nyo, nananawagan kayo ng mga kaluluwang ligaw, espiritong ligaw. Oh. Eh, kung yung mga elemento ng diyan, pakilusin ng dyablo. Oh, ikaw. Magpakita ka. Kakausapin ka nila. Kasi yung mga elemento, makakausap mo yan pag nagpakita sa'yo yan eh. Hindi kagaya ng mga espiritu, masamang espiritu, hindi mo makakausap yun. Wala nang kaluluwa yun eh. <laughs> Yung mga masamang espiritu, wala. Walang kaluluwa yun. Kaya nga sumasanib yan sa tao eh. Oh. Diba? <laughs> Yan, mga idol, hindi yan ang hindi alam ng marami. Oo, kasi nga, kinagis na natin yung maling paniniwala. Ako dati, kasama niyo ako dyan, nasa maling paniniwala ako.
Ay, naku po, Jiraya!
Pero nung matutunan ko yung katotohanan, tumaliwas na ako dyan. Kasi ito nga, nung namatay ang misis ko, kamuntik ako nilangin ng dyablo. Oo. Sa sobrang bigati ko, ang dyablo mabilis eh. Kung saan ka mahina, doon yung papasok eh. Yung baro ng misis ko na nakahanger, paborito niya suotin. Gumalaw yun, gumalaw.
O, ibig sabihin nun, nung gumalaw siya, parang nagpaparamdam, di ba? Ano sabi ko? Huwag mo akong lilangin. Hindi ikaw yan. Hindi ikaw yung asawa ko namatay, patay na siya. Hindi siya makakagawa ng mabuti at masama. Lumayas ka, Satanas, sabi ko sa kanya. Nang pasimula, ikaw ang mandaraya. Huwag mo akong dayain.
Suka lang talaga.
Oh.
Isahin mo lang yung
Kung gusto mo kako, magpakita ka sa tunay mong anyo. Huwag mong kasangkapanin yung anyo ng namatay kong asawa. Pinatay ko ilaw. Hindi ka ako ng takot sa'yo. Wala. May kalahating oras akong ano, wala. Hanggang nung buksan ko ulit yung ilaw.
May bibili to.
Ganon, mga idol. Kaya yan, nakakwento lang naman natin. Kasi nga, kinagisnan yung mali.
May bibili.
Ah, di ba?
Pasok, pasok, may bibili.
Pasensya na kayo, maingay sa labas eh. Kung nasasagap man dito sa ating kwentuhan, eh, wala tayo magagawa. Maingay sila eh. O paano, sana sa maikling sandali nitong ating kwentuhan, eh, medyo pinalo up ko lang yung mga nakaraan na video para medyo lubos yung maunawaan. Kaya mga idol, ha, huwag nyo nang gagawin yung magre-ritual kayo kung saan saang abandonadong lugar na mananawagan kayo sa mga espiritong ligaw, kaluluwang ligaw, etc. Bakit? Sabi ko na nga eh, ang dyablo na inyong dadatnan nakahanda. At alam na darating kayo, alam din kung ano ang gusto nyong mangyari. Ah, di ba? Kaya ingat lang. Yan ang malimit ko sabihin, ingat, ingat. Dahil hindi biro ang inyong trabaho bilang mga ghost explorer at ghost hunter. Di ba? Tama? Paano? Salamat na marami. Ito pong muling inyong lingkod, si Boyet, ay muling nagpapaalam. Hanggang sa muli. Sana kung meron kayong mga iba pang katanungan at gustong italakay dito sa ating napagkukwentuhan, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin. Oo, para naman magkaroon din ng kaalaman yung iba natin mga idol na nakakapanood ng video ito. Oo, kung may mga question kayo, ilagay nyo lang dyan. At sa abot ng ating makakaya, baka masagot natin. Di ba? Ulitin ko ha, hindi ko kayo binabash, hindi ko kayo kinokontra. Yung inyo, inyo yan. Yung akin, karagdagang kaalaman lang para sa inyo. Tanggapin nyo't hindi itong sinasabi ko, walang problema sa akin. Ah, di ba? Tama? Dahil mga idol ko kayo. Hindi ko kayo pwedeng kalabanin at hindi ko pwedeng ipilit sa inyo yung sinasabi ko. Dahil kayo may sariling pag-iisip, alam nyo ang tama at mali. Di ba? Tama? Okay ha? Hanggang sa muli. Ito inyong lingkod, si Boyet. Paalam!